Bagsak sa brake safety standards ang halos kalahati ng mga ininspeksyong pampublikong sasakyan mula po Enero hanggang Setyembre. Ayon po yan sa isang grupo, kaya panawagan nila, i-require na ang automated na inspeksyon sa preno ng mga P U V. Saksi si Oscar Oida.
Matagal ng commuter pero kinakabahan pa rin ang setenta y otso anyos na si Aling Lori kapag sumasakay sa jeepney.
Siyempre, lalo na sa mga kagaya namin may edad, di ba? Kakatakot naman, saka mahirap ma-hospital ngayon. Pag yung kaskasero yung driver, bumaba ka.
Tila may paghuhugutan naman dahil sa dami ng mga mapanganib na insidenteng kinasangkutan ng mga sasakyan. Halos dalawampung libo na yan sa buong bansa mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, ayon sa datos ng P N P H P G. Pangunahing dahilan umano ay kung di pagkakamali ng driver, e mechanical error. Kaya ngayong World Day of Remembrance for Road Traffic Victims, may panawagan ang Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines o VICOAP at mga road safety advocates.
Tuwing may naaksidenteng truck, bus o jeep, ano po ang laging dahilan? Nawalan ng preno. Bakit hindi natin gawing mandatory ang brake testing?
Lumalabas umano sa ginawang pagsusuri ng VICOAP na halos kalahati o forty-seven point three percent ng mga P U V na nainspeksyon mula Enero hanggang Setyembre twenty twenty-five ay bagsak sa brake safety standards. Kaya panahon na nilang i-require ang automated brake inspection sa mga pampublikong sasakyan. Posible naman ayon sa Transportation Department. Yun nga lang.
Medyo mahaba po po yung uh, spend na time para po maglabas ng policy na gano'n. Kasi po, batas ang pinag-uusapan natin eh. Dadaan pa po yan through legislation bago po maglabas ng um, memorandum circular ang D O T R.
Para sa G M A Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.